Hala, sige. Video ha dyan among ilong nga nagsiga-siga. Hindi si Nori, no. May kay ni siya man video. Buwang na. <laughs> Kasi kalibawon.
Kinsay na una?
Ay, wala ko na dayon ha. Pag sure.
Asa ka nakatanga?
Ma'am, sa iro.
Na, manimaho tanaw niya, Kims.
Kaya pa!
Kagwapa sa petunia, oh.
Bye, may mga sinta. Saka mo diri.
Sa light.
Oh, dayon. Ana-ana, dayon. Dito pa, ma'am. Dito, oh. Sa tumoy pa, ma'am.
Ikaw. Kuman ako. Hindi ako ma... Ah, ikaw ma-picture na.
Ako na picture ninyo. Wag dyan, wag dyan. Doon pa. Dito pa.
Nice din ang view, ma'am.
Ah, pagbaba na lagi. Mas nice dito. Oh, makita ko tanan.
Di pa nila ito makita ng tanan dire.
Muna inyong ibayag og sinta.
I-torture ang sarili.
Try ninyo mag-hiking, di ba? Kapi, ay.
Hiking pa more.
O, mag-group na dila, mag-group.
Hangak, girl.
Oh, naman to'y restaurant anay kantin to among gadtuan. Pero ingat.
So, dito to sa Sea Clouds imong pasabot. Thank you. Gi ato atong labihan niya.
Mo pwede ka picture.
Ah, sure.